So, hi guys! So, for today is, nakikita niyo yung flashlight na to. Gagamitin natin siya kasi papasok tayo sa loob ng cave. So, samahan niyo kami at papakita ko sa inyo sa video kung ano makikita ko sa loob.
So, pinauna na namin si ate tour guide kasi di namin alam. And then, sumunod na lang ako sa kanya. So, let's go guys! Samahan nyo kami pasukin yung loob ng cave.
Ooh, wow. So scary.
Wala ka, Jeff, ah. Ito ay kuwan, amoy tuba. Mga lasing-lasing yung ano. Ano ko?
Uy, dahan-dahan, Jean. Oh my God, this is my first time.
Uy, si Ineng! Nasa si Ineng?
La, kinuha na ako ng mga bata.
Dito ka, Ineng!
Ay, ate, video mo nga.
At ikaw ay ang tuhod mo ay ano.
Naka-video ka ba? Baba na, ate.
Ate, baba na. Ayun, si Ineng.
Ulo, ayoko muna.
Wala ko na yan.
Go na. Guys, this is my first ever na makakapasok sa cave kaya I'm so
Video mo man ako.
Bilisan nyo na, naka-video na.
amazed.
Sos.
Ay, nako, hindi ka na
Huwag kayong maingay.
Sensya na guys, may kasama kami magme-menopause na ata.
Ang ingay lang. Dahan-dahan lang po, madulas yung bato. Basa na lang. Hala, napaupo ako.
Ba't kasi hindi sa ulo ilagay yan?
Kung mapapansin nyo kanina, suot-suot ko pa yung flashlight dyan sa ulo ko. Pero dahil mabaho talaga siya, tinanggal ko na siya and hinawakan ko na lang.
Hindi alam siya.
Kung kagaya ko rin kayo na medyo maarte, mas okay siguro kung may dala kayong sariling flashlight and para di na rin kayo magre-rent. Nga pala, yung rental pala ng flashlight is 50 per head.
Lamig.
Dulas ng tsinelas ko.
Mamamatay daw siya pag hinawakan.
Ang alin?
Ito, mga stalactites and stalagmites. May nagdagasa sa inyo, ay ang tuhod ay ano.
Masakit-sakit yan. Masakit-sakit.
Putok yan.
Ano? Ukaw.
Di ba ang kulay ng flashlight mo ba? Yung ilaw?
Ako nga pala yung flashlight.
Huwag, baka mabasa sa cellphone mo.
As you can see here, makikita nyo, nagtangka akong pumasok dun sa maliit na butas. Akala ko kasya ako kasi yung kapatid kong maliit kasya siya.
Dito pala ang daanan. Parang kasi eh. Parang ano naman.
Ikaw ang tigigay kasya dyan.
Ako kasi mataba.
Why is this moist?
Guys, tip lang, kung pupunta kayo ng Tinipak River, I suggest na huwag kayong mag-white, mag-black na lang kayo. Kasi ako, naka-white ako dyan and sobrang dumi ko pag-uwi. Hanggang ngayon nakababad pa din yung mga damit ko kasi di matanggal yung dumi.
Ang galing naman kaya ni Cueva. How Cueva, ano?
Ito, maganda na yung camera ko dito pang
Baka tayo hindi picture dito. Lalakad lang.
Ha?
Ah, dito po.
Saan ba yung papunta?
Dito daw daan dito.
Baguio.
Tayo
Yan na, baba na.
We're going up.
Ay, kung naging ano? Naging tourist.
Kukunin ko lang yung mga headlight. Ako na lang.